Hi! Ako! Balitaan na naman ako dyan. Yun ang magandang, magandang kabaklaan. Sinong bakla na yan? Ah, yung ano pala yan siya, di ba? Yung nakasama dati sa ano? Ah, yung mga, ano, yung ano ba, di ba? Yung, ano ba yan? Yung stewardess ba yung ano? Sagot niyo ba dati sa stewardess sa bakla na yan? Ang lakas naman niya. Hindi siya marunong tumingin. Gusto niya maganda. Maganda rumampa, maganda. Anong gusto niya? Ha? Anong gusto niya ang gawin ni Michelle Dee? Anong gawin niya sa buhok? Sa pagrampa? Anong bang kailangan rampa? Anong bang gusto niyang rampa? Ha? Walang kaamor-amor? Paano naging walang kaamor-amor si Michelle Dee? Day. Day Rosales, ano ba yan siya? Ay, si ano? Pabida lagi yan siya, di ba, guys? Ay, naku, walang pakialam sa kanya kung i-bash niya ako, wala akong pakialam kahit bago lang ako dito, whatever. Ang masasabi ko lang sa kanya, kung wala siyang magandang sasabihin, manahimik siya. Dahil hindi niya alam na marami ang nagagandahan sa pagrampa ni, sa pag-ano ni Michelle Dee. Ay, nako. Nakaka-high blood siya, day. Mga day, mga day kabaklaan. Diyos ko, bakla rin ako. Ang galing nga niya eh. Anong ang iba naman, bakit? Ano ba gagawin sa buhok niya? Eh, ganun talaga ang buhok niya. Puro kayo mga ano, Diyos ko, kayo na kaya lumaban. Ang ganda-ganda ng performance ni Michelle Dee. Ano pang gusto niyo? Ay, ang gusto niyo matalo siya dahil sa kabash niyo para maniwala yung mga ano na naman. Yan mga hilig natin sa mga, yan ang mga hilig sa mga Pilipino. Pag may lumalaban, laging naninira. Naninira, naninira, naninira. Bakit? Kasi ang gusto nila, pakinggan sila ng mga hurado at saka mga ano ng mga ano doon, pag narinig ang mga ano nila, opinion nila, ibig sabihin may reason kung bakit matatalo na naman yung kandidata natin, di ba? Ganun yung mga basher eh. Di manahimik. Kung walang magandang sasabihin, manahimik. Die, please, die. Pakinggan nyo naman sabihin. Pakinggan mo naman ako, day. Kahit baguhan lang ako dito sa ano, day. Itigil ang bunganga, day. Hindi naman tayo, day, kagandahan sobra, day, para mag-comment ng bonggang-bongga. Ano? At least, tayo, mga Pilipino pa rin. Mga Pilipino. Nakita ko naman performance ni Michelle Dee. Nakita ko naman paano siya mag-ano. Bakit? Bakit? Bakit may mga kagaya talaga ninyo? Hindi ko maintindihan. Ano ba talaga pinaglalaban niyo?
Kung kailan kasagsagan ng ano niya, doon kayo magsasalita ng hindi maganda. My gosh. My gosh, my gosh. Support, support na lang, guys. Yung mga siguro pagkakaisa na sa buhay natin, itikom ang bibig pag hindi maganda sasabihin. Kung mga sikat na influencer kayo, mga sikat kayo, marami nanonood sa'yo, marami naniniwala sa inyo. Ganyan na lang din ba? Mas mura lang bad ba ang gagawin niyo dito, guys? <laughs> Ay, nako! Pag-inggit, pikit. Ang mga taong ganyan na mahilig manira at magsalita ng hindi maganda sa kapwa, kahit kitang-kita naman na big effort ang yung ginawa ng tao, marami pa rin sasabihin. At saka, guy, ang daming Pilipino nagkakagusto sa performance niya. Bakit ikaw? Ikaw, ilan lang ba kayo? Diyos ko, kung wala, kung may ilan naman kayo, manahimik na lang ang mga bunganga inyo, day. Kasagsagan ng ano niya ko. Diyos ko. At saka, sorry, day. Hindi nakikinig si Michelle Dee ng mga ganyan-ganyang style ng mga ano nyo. Ang masasabi ko lang sa inyo, sorry na lang kayo. Dahil buong Pilipinos, <laughs> buong mga Pilipino ay pinagsuportahan siya. Kahit hindi ako nakapagboto. <laughs> Kasi hindi ko na afford at saka wala naman ako kakayahan. <laughs> Wala naman akong GCash. Pero at least sa puso ko, buong suporta ko siya. At proud na proud ako sa bawat kandidata na sumasalang sa international pageant o sa anumang bagay na sa anumang larangan ng pagpaligsahan. Basta, I always support kapwa pa Pilipino. Day. Manahimik na lang, day. Yung mga, aray, Diyos ko. Basta masasabi ko lang, day. Day ha, ikaw si Day ha. Yung Day ha. Masasabi ko sa'yo, Day. Kung hindi naman tayo kagandahan bonggang-bongga, tsaka wala tayong sabihin ng maayos, itikom ang bibig. At matulog. Yan naman ang sabi ko. Oo. Pakinggan mo naman ako. Pag hindi tayo kagandahan, at may sasabihin tayo ng hindi maganda sa kapwa natin, itikom ang bibig at matulog. Total, may mga aircon naman kayo sa pamamahay nyo. Kaya nyo naman gawin kahit saan matulog, di ba? Masarap, masarap, masarap ang walang inaapakang tao at wala kang sinasabi sa kapwa mo masapangit. Ako naman, comment ko lang naman to sa mga sinabi niyo. Pero kasi naman, day.
Ilang, ha, wala na 24 hours, ano na niya, final na ng pageant niya. May mga ganyan-ganyan pa mga eksena kayo. Aray ko. Kagigi, syempre, ako impressed na impressed kay Michelle Dee. Tapos, may Maria Charles. Lahat na naman ng kandidata ng ano eh, ng mga pageant-pageant niya, Miss Universe International, kahit basta kandidata ng Pilipinas. Lagi akong nag-ano, nainis nga lang ako sa mga nagbabash eh. Kahit anong, ano, ang feeling ko kasi sa mga nagbabash, minsan naririnig din ng mga ano, organizer ng mga pageant eh. Tsaka may reason sila kung bakit naliligwak yung mga kandidata natin kasi ang daming mga basher. So, pag maligwak man, di okay lang. Ayun kasi baga sa mga basher, <laughs> basher. Kaya dahil pag hindi maganda sasabihin, tikom ha. Ang gawin, pag hindi ganito, at walang sasabihin hindi maganda sa kapwa, itikom at itulog kung saan magandang, kahit sa mga aircon, kahit sa mga ganda, sa bagay, mayayaman naman kayo, kaya kahit anong aircon, aircon kayo dyan, kung anong gawin nyo, wala akong pakialam kahit wala akong aircon. <laughs> Basta ako, happy-happy lang. Ay, nako, bahala ka. Basta ako, comment ko lang sa'yo. Ay, comment na, video advice, basta, day. Ingat sa mga sasabihin, day, minsan sa kapwa, nang hindi maganda, please. Hindi nakakaganda, day. Hindi nakagandahan, lalong hindi kagandahan pa lalo, day. Sige na, day, love, love lang, day, ha? Michelle Dee, good luck. Ay! <laughs> Basta ako, day. Happy, happy lang. Friend tayo, day. Since hindi man tayo binangga. <laughs> Ay, nako, nako, nako. Laban Pilipinas tomorrow. Tomorrow, yeah. Oh, no, Sunday. Sunday. Tomorrow, Sunday lang. Sunday. Bye.